Pag naka-aircon, itsura, oh.
Yung pan, walang problema.
Wala. Dito lang tayo. Ibig sabihin, pag uminit siya, hindi siya nag-o-open.
Diyan muna. Naka-close lang.
Oo. Kaya mag-o-overheat ka pag naka-aircon. Kasi hindi na nagsisirculate eh.
Kaya nga, hindi na.
Ito, no?
Yan.
Ano charger? Ito na. Charger? Mga four fifty.
<laughs> Ito yung thermostat.
Alamin mo na lang. Opo.
Thermostat, thermostat ko. Kaya, sira na.
Kaya nag one hundred siya, oh. Sa scanner, one oh one. Yan, engine thermostat.
Thermostat ng tubig.
one oh one ang reading ng scanner.
Nagbubukas sara daw eh.
Kaya yun, check natin yung engine thermostat. Yun, tama, confirm.
Hmm, galing, galing.
Durog, ano.
Durog eh. Ito ipalit natin.
So, pag, pag may thermostat, iyan yung responsible para mag, mag,
Nagbubukas sara.
Oh, pag oh, pag umabot ng ninety-six degree,
mag-stop. O, pagka yung,
Bubukas.
nag-o-open to.
oh,
Para tapos bababa siya ng ninety-four to ninety-two. Tapos re-reading ulit siya, re-reading ulit siya ninety-six.
Basta ganun lang gagawin niya. Sa, ganun ulit. Bukas sara lang.
Oh.
parang sensor, ano, pagka ano.
Oh, sensor. Yan, ito ipapalit natin.
Buti eh. Dito natin nadala.
Buti may stock si Kuya.
Paano natin tubig para i-testing natin yung thermostat natin. Pati yung luma. Ito bago. Yan, paano natin tubig. Yan, kulong-kulo na talaga. Yan, kulong-kulo siya ngayon. Mamaya natin buhos. Yan, kulong-kulo na. Ibubuhos natin. Hmm? Hmm? Titingnan natin. Ba, ito, bunutin mo.
Dapat gagalaw siya.
Hmm. Natin. Yan, umupi na siya. Yung bago, um, nag-o-open siya. Oh.
Alin, nag-open dyan?
Yung bago, sa'yo hindi. Oh. Yung sa'yo hindi. Yung sa'yo hindi. Tingnan mo sa akin, oh. Umopen na siya. Oh. Ibig sabihin, talagang sirang-sira ay sa'yo. Eh, sa boots pa lang, makikita natin. Yan, ilabas.
Nasira talaga.
Oh, ilabas natin.
Ano na nag-open?
Oh, yan oh.
Ay, yung bumukas, ito, yung itim.
Yan oh, yan.
Ah,
Ah, yung itim yung nabukas.
Umopen.
okay.
Mamaya.
Okay.
Hmm. Mamaya yan oh.
Paglalamig, babalik siya sa dati.
Oh, lalamig yan. Babalik siya dati.
Sarado. Yun pala ang bumubukas sa
Hmm.
Hmm.
Basta maka-hit siya ng init, ninety-six degree.
Nag-open.
Nag-open. Oh, yan. Nagko-close na siya oh.
Ayun na, bumabalik na nga.
Wala na. Wala na. Close na. Ayan. Okay.
galing.
Testing natin.
Yung pala yun.
Ayan. Titingnan natin. Mag-init. Mag-reading tayo ng ninety-six degree.
Puro pala lalaki itong mga aso.
Aso?
Yan. Titingnan natin kung ilang reading. eighty-five pa lang. eighty-five pa lang.
Tingnan natin, eighty-five pa lang siya mamaya. Umabot siya da kanina bago ko chinik ito yung engine therm-, yung engine thermostat. Umabot siya ng uh, one oh one. Ngayon titingnan natin kung aabot siyang one oh one, kung gagana ang high speed. Ito nag one oh one siya. Ito yung sira niya.
Hmm.
Kaya pag hindi siya naka-aircon, nag-overheat. Pero hindi siya naka-aircon, kaya hindi nag-overheat. Kaya yun, chinik natin kasi check ko yung radiator, goods naman, yung pan gumagana. Ah, yung engine, ah, yung water pump, okay naman. Yan, kaya dito tayo nag-check. Yan. Yan, ninety-five, isa na lang mga idol, oh. ninety-five na, oh.
Module, module lang din.
Yan, isa na lang.
Diba?
Yung coolant, yan, coolant temperature, isa na lang siya.
Eh, module nga, hirap pa akong ginagawa niyo ba direct?
Dapat ninety-six yung gagana. Yung high speed. Isa na lang. Kasi kanina one oh one, ganun kainit na siya. Hindi pa nag high speed.
Sa kanya yun. Malaki screen yun.
Kaya overheat.
Ibig ko sabihin, yung ganun.
Tingnan natin.
Target
Isa na lang. Yun. ninety-six, gumana.
Ilang buwan na, no?
Hmm.
ninety-six gumana siya. Pan, ngayon ninety-four mamamatay. Wow. Yun. ninety-four na mamatay. Yun. Okay, good na yan. Okay na. Aircon natin. Titingnan natin kung tataas. Kasi sa aircon daw siya na ma- nag-overheat. Ngayon is aircon natin. Dapat iniikot ng malalayo. Isa pa ikot para sigurado tayo.
Oo, sige, sige.
Ang layo yung puntahan mo, babalik ka pa.
Oo nga eh.
Dapat i-confirm natin mabuti. four three zero kayo. Nine, wala, hindi na ito tumaas eh. Ganun pa rin yung pag-alis mo dito, ninety pa rin yung kanina.
Oo, anong ibig sabihin? Bakit tayo tumaas?
Ibig sabihin, eh, maganda ng cooling system niya.
Maganda.
Oo, kasi kung tumaas to, hindi maganda kung bumalik sa ulit sa one oh one.
Hmm.
Ikot mo na yung malayo-layo, kahit po three lang. Okay. Para sigurado tayo.
Ah, sige.
Sige, sige, sige. Ayo. Titingnan natin kung anong lagay sa init.
Oh, ninety-six, ninety pa rin.
Hindi, hindi, hindi umiinit.
<laughs> Ibig sabihin, uh, hindi siya uminit.
Ibig sabihin, maganda yung cooling.
Oh, maganda. Hindi katulad dyan, dumating ka, one oh one. Okay, okay na ito.
Ano,
Okay na.
wala na problema yan.
Wala na. Kasi hindi siya, hindi siya tumaas eh.
Hindi tumaas.
Ibig sabihin, goods na yung ano niya. Yung cooling system niya. Kasi ang ha, dalawang beses ka nag-road test, yung pa rin, oh.
Oo. Malayo na nga yan.
Oh, mala.
Monumento na nga eh. Circle eh.
Um, ah, monumento na kayo, nakarating.
Hmm.
Dalawang beses pa yung road test, oh. Okay na yan. Hindi na sa umabot ng one oh one.
Wala na.
Okay. Yung sa engine thermostat ng mga idol. Kapag naka-aircon, pag naka-aircon siya ng nag-overheat. Ngayon, ang layo ng niroad test na nila, nakarating na sila sa monumento. Ilang kilometer din yon. Yun. Bumalik siya ganito pa rin. Umalis siya ng ganito, bumalik ng ganito. Hmm. Okay na mga idol.